Hindi naiwasang patamaan ni Cruz Maguad ang mga mambabatas at tagapatupad ng batas, partikular ang Department of Social Welfare and Development o D S W D, kaugnay sa kasong pagpatay ng dalawang minor de edad sa labing siyam na taong gulang na si Sofia Marie Coquilla sa mismong bahay nito sa La Filipina, Tagum City. Katulad ng sinapit ng kanyang dalawang anak na si Gwen at Boyboy, tinadtad ng saksak hanggang mamatay si Sofia kung saan nagtamo ito ng tatlumpu't walong saksak sa katawan. Ang motibo sa krimen, pagnanakaw. Pero nahuli ang mga ito at imbis na ikulong ay kinupkup ng D S W D dahil sa R A nine three four four o ang Juvenile Justice and Welfare Act kung saan nakasaad na labing limang taon pababa ay walang criminal liability habang sixteen to seventeen years old naman ay dedepende sa kanilang discernment process. Ayon kay Cruz, tila ginawa ang batas para hikayatin ang mga bata na gumawa ng krimen imbis na maging mabuting miyembro ng komunidad. Dagdag pa niya, bakit hindi pa niya naiintindihan ng mga mambabatas na nasa likod ng Juvenile Justice Law na dapat lang amyendahan ito? Marami namang nag-uugnay sa kaso ni Sofia sa kaso ng magkapatid na Maguad na pinaslang din ng mga minor de edad na hanggang sa ngayon ay hindi pa nila nakakamit ang maximum justice dahil ayon sa mag-asawang Maguad, hanggat hindi nakukulong sa regular na kulungan at hindi naaamyendahan ang Juvenile Justice Law ay hindi nila makukonsiderang may hustisya. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.